Tinamaan na. Ito.
Tingin. Baka naputol na rin. Ay, panisan. Pwede naman yan, binabalatan yan.
Matigas ng balat.
Yung pares kinuha ni Chamcham.
Pwede na. Saan mo nakita?
Dito sa, ano, saan na yung ulo niya? Tapos,
Kumusta mga kadayo? Mangingilaw na naman kami ni Mami. Kung ano lang makita namin na pwede pang ulam, kukunin namin.
Sabi nilagay niya niya. Sikat-sikat.
May laman yan. One lang, one lang. Yung kanina, sayang, nakalusot.
Kinagat ako.
Hmm. Yan, yan, nakakagat.
Pero nagalaw. Tinamaan na. Ito.
Tingin. Baka naputol na rin. Ay, panisan. Pwede naman yan, binabalatan yan. Pagpaksiw.
Sarap to. Pampaksiw.
Binabalatan yan, alam ko yan. Hina na eh, ganyan, pinang... Yan na.
Dito nagliliwanag na, kunti pa lang huli namin kaya hindi pa kami umuwi. Nahirapan kasi ako maghuli ng dawat kasi wala kaming sibot. Hinahawakan ko lang kasi masakit na ang kamay ko dahil sa dawat. Dito nakakita ako ng dawat, akala ko yung kagat dalawa kaya natatakot ako.
Isa lang palang kagat. Kala ko dalawang kagat. Natatakot ako.
Kasi dapat yung ilaw mo nasa ulo eh. Para dalawang kamay.
Kinakain ba to?
Kinakain niya.
May nakita akong tatlong sikad-sikad kaya kinuha ko na.
Tatlo.
Pandagdag sa kuha namin ngayon kasi kunti pa lang. Dito maliwanag na talaga yung araw kaya sikad-sikad lang kinukuha ko para kahit paano makadagdag yung ulamin namin ngayong araw.
Ayan.
Ano? Matigas ng balat.
Yung pares kinuha ni Chamcham. Shells kasi.
Tingin.
Putol ang ulo.
Pwede na. Saan mo nakita?
Dito sa, ano, saan na yung ulo niya? Tapos, wala.
Sige, wag na. Malaki-laki na to.
Dito, dito, look. Ayan yung ulo.
Buti dito nakakita ako ng ranga-ranga kaya pinakita ko kay mami.
Me, malaki, ranga-ranga. Ranga-ranga. Dito, dito ko nakita. Hindi. Pwede na. Laki na to.
Dito nga pala mga kadayo at pauwi na kami. Ito pala mga kuha namin, halo-halo. May dawat, mga shells. Okay na rin kahit paano may ulam na kami ngayong araw.
Ito nga pala nakuha namin. Kunting dawat, may ranga-ranga, tsaka itong sikad-sikad.
Hanggang dito lang mga kadayo. Maraming salamat sa panonood.